May nagsabi sa akin, may nag-comment, na hindi raw S E C registered itong O L A na si Billease. Medyo may complaint yata siya, may, uh, may problema yata siya dito about sa interest na pinapataw sa kanya. Hindi ko sure kasi hindi naman niya na-explain. Pero as for this video, I will tackle na kung legit, uh, legit na registered ba sa S E C, sa C I C at sa B S P itong si Billease. Tara, samahan niyo ako at alamin natin kung ano ang katotohanan. Alright, welcome back mga kajani. Muli, bago tayo magsimula, maglalambing lamang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, meron kasi nag-comment sa akin na medyo <laughs> medyo hindi, medyo hindi ko lang nagustuhan dahil nga sa sinabi sa akin na bias daw ako. Friend, ah, kaibigan, no, peace tayo. Wala tayong sama na loob. Siguro by your emotions na lang yung sinabi mo. Kaya medyo nakapagsalita din ako ng hindi maganda doon sa comment. Pero as for you na lumalapit din, kasi hindi ko sinasagot yung comment mo, kaya ako siguro nakapagsalita. Eto, lilinawin ko lang, no. Si S E C po, S E C registered. Bangko Sentral ng Pilipinas registered. C I C submitting entities at accessing entities po siya. Kompleto po siya sa dokumento. Mamaya ko kayo papayuhan kung ano yung dapat ninyong gawin dyan sa problema ninyo, sa interest na sinasabi ninyo. Pero papakita ko lang po sa inyo na siya po ay talagang rehistrado. Ito po siya sa financing, sa list of financing companies. Siya po si First Digital Finance Corporation. Yan po yung lending o yung financing na may hawak dyan sa Billease. Bali yung O L A lang po, yung nag-ooperate sa Play Store is Billease ang pangalan. Pero ang financing company po niya is First Digital. Ayan po ah. Ayan po yung rehistro niya, yung rehistro niya, yung lisensya niya sa S E C. Yan po. Okay, pakita ko lang po yan para maliwanag, para maliwanag itong usapan natin. And then, ito pa po, no? Paliwanag ko rin po sa inyo na kaya siguro hindi nyo makita dahil hindi nyo alam na First Digital yung pangalan ng financing company. Kaya siguro akala nyo wala. Then, tinignan ko rin po siya sa list of recorded online lending platform. Pero ito po, update, nag-update po kasi si S E C every mid-year yata o quarterly kasi October pa po itong update na to eh. Hindi pa po sila nag-update. October eight, twenty twenty-four. Uh, uh, it means hanggang ngayon, yan pa rin yung registered ng mga online lending platform. Lahat po yan uh, rehistrado. Ipakita po sa inyo yan ha. twenty twenty-four ng October twenty twenty-eight. Yan po. List of recorded online lending platform. Inuulit ko lang po. And then, sinilip natin Si First Digital Finance Corporation. Number thirty-six. Ayan po ang kanyang mga online lending app. Balikbayad, Billease, F D F C at Loan Ranger. May issue ba si First Digital? Wala siyang asterisk. Ibig sabihin, wala siyang pending cases. Okay po, naintindihan po. Yan po, First Digital ha. Then, silipin natin ngayon sa submitting entities. Updated na po ito. Yung submitting entities tsaka itong accessing entities nitong January twenty-two, twenty twenty-five. Papakita ko muna sa inyo yung accessing entities. Ito, ayan po ah. Yan po siya. twenty-two, January twenty-two, twenty twenty-five. At siya po ay registered as, as accessing entity ng Credit Information Corporation na number eighty-three. Ayan, eh, eighty-three tuloy, <laughs> kamali tuloy ako. Number eighty-five, First Digital Finance Corporation. Ayan po, malinaw. Sub, ano, accessing entities din po siya. Balik tayo sa submitting entities. Ito po, updated na po yan ha. Yan ang list of submitting entities. And then, si First Digital ay nasa three hundred seventy-six. First Digital Finance Corporation. Yan po ah. Updated na po yan. Submitting entities, si Billease. Okay? Then, sumilip din ako sa B S P kung sila ay accessing din. Kumbaga parang accredited. Okay? Sinilip ko po sa B S P, List of Bangko Sentral ng Pilipinas Registered Operator of Payment System. Kasi si Billease po eh, meron siyang operate, operate, ano? Operator system na payment na kung saan pwede mo siyang gamitin pambayad sa mga merchants, sa mga bills, sa kung ano-ano mang uh, transaction payments, di ba? Ganun yan, meron siyang ganun na paraan eh. Pwede kang magbayad dyan ng kuryente, pwede kang magbayad ng kung ano, basta yung kailangan mong transaction, di ba? Okay, sinilip ko siya sa list ng B S P. At nakita ko siya, ay, nagloko. Dito, sa updated as of February seven, twenty twenty-five, nakita ko siya sa number ninety-seven ng Bangko Sentral ng Pilipinas, First Digital Finance Corporation. Ibig sabihin, lehitimo ang lisensya ng Billease. Ayan, okay. F D F C, Balikbayad, Loan Ranger at Billease. Ayan po. Yung rehistro niya noong twenty twenty-one na legit naman na kompleto sila sa mga dokumento. Okay? Sana niliwanagan po kayo. Sana naunawaan nyo na hindi ako nag, uh, ano rito, bias. Hindi ko lang sinasagot kasi nga, hindi ko ma-pinpoint yung gusto nyong tukuyin na illegal. Kasi pinipinpoint nyo illegal eh. Walang lisensya, pwedeng ireklamo. Wag ba nangaharas? Wala akong nababalita nangaharas. Kasi ako man po may utang for two years na. Almost two years na kasi eto kasi nasa six thirty-five days na ba akong <laughs> overdue? Totoo po, uh, ngayon, yung utang ko sa kanila na five thousand five hundred for almost two years, ito po yung huling kuha ko ng aking utang noong December na inaalok nila ako. Sila mismo yung nag-aalok ng payment sa akin, ng settlement, na maaaring ma-waive yung penalty kung mababayaran ko yung buong principal amount na five thousand five hundred. Medyo kinapos tayo kasi sabihin nyo na may trabaho. Siyempre, alam nyo naman, hindi naman lahat laging nagkakataon na maganda yung sitwasyon. May mga binabayaran din po ako. Kaya nga, gusto ko man mabayaran ng buo para matapos na, eh, nangailangan din ng pera na kailangan ko rin para sa pamilya. Okay po, inuuna ko po siyempre pamilya. At kung makakausap ko man sila, yung Billease, eh, i-email ko na lang sila para magkaroon ng panibagong settlement kung pwede bang mabawasan ng konti yung aking utang na umabot na ng halos nine thousand five hundred. Bali, tumubo na po siya ng four thousand. Okay? Inaalok naman po nila ako kung paano mag-settle uh, sa kanila ng maayos. Uh, ganun lang naman po yan eh. Parang ganito lang yan. Para mas maging malinaw kasi yung mga problema natin sa mga online loans, mga problema natin sa laki ng interest, makikipag-coordinate po muna tayo. Makapag-communicate po muna tayo sa kanila. Ngayon, kapag ka nagkaintindihan na po, nagkaroon na po ng settlement, syempre magkakaroon na po ng panibagong options, payment options dito sa kanila. Ngayon, kung hindi kayo magkaintindihan, kagaya ng ginagawa ng mga abusado talagang O L A, na ang laki na ng interest, nanghaharas pa, nagpo-post pa, namamahiya pa, tatawagan pa lahat ng contacts ninyo, ay hindi ko nakakausapin. Pero itong si Billease po, uh, I guarantee naman nakikipag-usap naman sila. Uh, hindi nga lang agad-agad sila nakakapag-reply sa email. Yun po yung ano ron, pwede nyong gawing options na maipapayo ko po sa inyo bilang lumapit sa akin na, peace tayo ah. <laughs> Medyo hindi lang siguro tayo nagkaintindihan, kaya tsaka medyo pagod sa trabaho kaya hindi ko kayo agad na gets. Baka may pinaglalaban kayo na interest nga. Pwede naman po sila kausapin bago, bago po kasi kayo mag-file ng complaint kay S E C, si S E C may due process na kailangan nakikipag-coordinate muna doon sa lender, doon sa inyong inutangan na lending company, financing, o yung online lending company na hiniraman nyo. Ngayon, pag hindi talaga kayo magkasundo, tsaka pa kayo magpa-file ng complaint dito kay S E C na ganito yung ginagawa, lumalagpas sa mga ganito na tawag doon, ng mga interest, penalties or something. Ngayon siguro baka hindi nyo, hindi ko alam kung meron kayong hindi nabasa dyan sa terms and agreement. Kaya mahalaga pong babasahin natin yan eh. Hindi ko alam kung bago lang kayo. O kasi kapag bago lang sa Billease, ang alam ko, ang pinapataw nilang penalty kapag nag-overdue. Ah. Ito, ano lang, ah, yung naalala ko lang. Alam ko parang fifty pesos a day yung penalty. Kung hindi ako nagkakamali. Yun yung naalala ko eh. Kasi sa akin bilang isang reloaner na, pang-apat ko na tong loan sa kanila, pumapatak po sa akin ng penalty ko araw-araw is three pesos to five pesos a day ang pagkakaalala ko. Kaya hindi ganun kalaki yung naging utang ko for almost two years. So yun ang may advice ko sa inyo, no? Bago kayo mag-file ng complaint sa S E C, sila po muna yung ating kakausapin. I-screenshot niyo po yung para kapatok, uh, Katibayan at proof na kayo nakikipag-coordinate doon sa lending company para masettle nyo yung problema nyo dyan sa, akala ko namatay, para doon sa problema nyo dyan sa utang na inaano nyo nga na interest, na sobra-sobra yung penalty, is sila na yung magme-mediate, kumbaga sila na yung mamamagitan si S E C para masunod kung ano yung dapat masunod na ceiling of interest rate ng S E C at ng uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. So yun, sana nakatulong po sa inyo yung video ko, no. Uh, wag <laughs> love love po tayo rin sa ating channel, no. Medyo sorry po at medyo kung may nasabi man po ako hindi maganda sa inyo, ako po humihingi ng paumanhin doon sa nag-comment. Uh, marami pong salamat sa suporta ninyo sa akin. Hindi ko na po kayo sinasagot sa comment po talaga dahil nga hindi po ako talaga naniniwala na hindi sila S E C registered. Kasi nga po, may pinagbabatayan ako. Kaya kung may nasabi man tayo sa isa't isa, oh, magpatawaran na lang po tayo mga naka-Johnny, no? Uh, marami pong salamat muli sa, pag, sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik dito sa aking channel. Muli, maglalambing lang po ako sa inyo na pakipollow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat. Hanggang sa muli.